Alright, magandang uh, hapon sa inyong lahat mga kababayan. Dito tayo ngayon sa may T. Alonzo. Harapan po ito ng uh, Cayetano Arellano High School dito sa Maynila. So ito yung uh, super viral ngayon, no? Sobrang sikat na napakanipis na barangay hall. Susmio. Isipin nyo ito, kasukat lang po ng uh, sabihin natin na mga isang metro o dalawang metro, isa't kalahating metro, dalawang metro na bangketa ng T. Alonzo. Ito gate din ng <laughs> eskwelahan. Ayun pa nga yung pangalan, no? Oh. Diba? Isipin niyo yan, no? Parang tamang pinagkasya lamang po yung dalawang hagdan. O yan, nasa ilalim hagdan, then ibabaw hagdan. Ano yun? Ay, grabe. Diba? Ito yung sinasabi ni Yorme na ginawa nila, di ba? Tinayo nila labag sa batas, walang permit. Eh paano nga naman ito magkaka-permit? Eh, unang-una, hindi dapat tinayo ito rito sa bangketa. So walang matinong pag-iisip ang magbibigay ng building permit sa ganito. <laughs> Hmm. Sus mio. Talagang ano lang eh, oh, trinabahong para pagkakitaang magagamit sa eleksyon. Alam naman natin ang galaw ng mga politiko eh. Eto, isa sa mga gate din, papasok. Oh. So ngayon tanggal na yung pinaka nakalagay na pangalan nila dyan ng barangay. So alamin natin kung magkano yung pondo na ginastos dito. Well, obviously, sayang po yung pondo na ano, uh, binuno, no? Mula sa bu- sa buwis ng mga mamamayan. Tanginang yan, oh. Paano hindi mo hindi ko maisip kung kahit siguro lamesa rito eh. Talagang i-customize ang lamesa para mapagkasya lamang. Oh. Eh pagka umunat ang isang tao rito, hindi kakasyang umunat siguro eh. Pagka matangkad-tangkad, ano ho? So ito ngayon ang pinakabago na naging tourist uh, attraction dito sa Maynila. Eh, naka-tiles lahat oh. So ang mangyayari rito ngayon ay ibabalik ito ni Yorme sa dati. Ibabalik yung dating bangketa. Kasi nung panahon niya, di ba, nililinis nga yung mga bangketa eh. Tinatanggal yung mga yung mga nakahambalang dyan na struktura, mga basura, inaalis nila. Oh. Tapos ito, oh my God. <laughs> Mukhang maganda naman yung pagkakagawa. Matibay naman yung pagkakagawa. Di ba, kita nyo naman yung mga bakal, oh. Oh.
Di ba? Stand, nasa standard naman, okay naman yung pagkakagawa tingin ko. Pero ang problema talaga, mula sa simula, eh, illegal po talaga to. Hindi dapat bangketa. Alam niyo kung saan po nila pa pwedeng ilagay? Kasi dati naman, alam ko ang mga barangay hall dito sa Maynila, dahil nga po kada kanto, eh isang barangay hall. No? Naglalagay sila ng mga barangay hall sa ano lang, sa mga container van sa mga kanto-kanto. Parang sa Quezon City dati, kung saan ang bahay ng punong barangay, doon ang barangay hall. Diba? At ang uh, barangay captain noon ay tumatagal ng twenty anyos kasi walang halalan. Ina-appoint lang. <laughs> So, nag-evolve ang Maynila, umunlad, nagkaroon ng mga barangay hall. Apparently, hindi dapat ganito. Now, dapat gawin nila yung mga property na hindi nababayaran ng kanilang, ang kanilang mga amilyar, kinukumpiska po yan ng ano, lokal na pamahalaan. Dapat, yun na lang po ang gamitin na gawing barangay hall. Oh, look at this one. Container van yan. So, nung araw, ganito ang mga barangay hall dito sa Maynila. Diba? So yan, obviously, nasa bangketa rin yan. Yung container van na yan. Oh. Diba? Dapat kasi alisin na yung kada kanto barangay eh. Dapat ang gawin nila, eh, katulad na lang sa Quezon City. Diba? Malawak na lugar, isang barangay. Ganun. Para may mga sapat na mga espasyo. <laughs> Oh my God. So ito po yung uh, jack na dumudurog dyan unti-unti. So imagine ha, gaano ho ang ingay na dinudulot nito ng paggigiba na to. Di ba? Sa mga estudyante na nag-aaral at sa mga residente sa paligid nito. O eh, hindi ito magigiba ng isang linggo lang. Siguro mga ano to, mga isang buwan ito bago tuluyang magiba ito, o tatlong linggo, ganun. Ilang palapag din to ha? One, two, three. O, pang-apat na palapag ito. Di ba? Sus Mariosep. <laughs> So, Congressman Joel Chua, ah, ang napanood ko eh, ito daw ay uh, pondo galing sa iyo, no? So, paano ngayon to?
Didipahan ko. Gano'ng kalapad?
Palagay ko dapat ipaliwanag nyo tong maigi. Hmm.
Dipahan ko gano'ng kalapad?
Sige nga, uh, ilang dipa mo to?
Ah.
Oh. Isa.
Kalahati, isa't kalahating dipa.
Eh, mga isa't kalahating dipa nga lang, parang mga isang metro, dalawang metro lang, isa't kalahating metro eh.
Yung natural na ano.
Di ba two meters ang bangketa? May espasyo pa doon sa may dulo, sa may pinakalikuran. Ay nako.
Wala akong masabi. Diba? Alam na alam na tong ganitong klase ng galawan. Grabe. Basher ako ni Isko nung panahon ng kampanya. Pero uh, pagdating naman po sa ganito, 'di ba? Sinuportahan ko rin si Joel Chua. Kaya lang, pagka ganito naman po, eh dapat i-call out ang dapat i-call out. Ang mali ay mali, 'di ba? Hindi pwedeng maging tama o hindi natin pwedeng i-justify na nariyan na yan, dapat pabayaan na lang, sayang ang pera ng bayan. <laughs> Okay? So kayo, ano ho bang masasabi nyo? Tama po ba? Naipagiba pa ba yung mga ganito? May mga ganito pa raw eh. No. So tama pa ba yun? O ang, ang dapat mangibabaw po eh, kung ano yung pinagbabawal, bawal, at ito po ay mga ganito na tinayo sa bangketa ng nakaraang administrasyon ng Maynila ay dapat pong gibain. Alright, so please don't forget to hit the like button. Pakishare na rin po nitong ating uh, update dito sa T. Alonzo, dito ho sa Maynila, na nasasakupan po ni uh, Congressman Joel Chua. Muli ako po ang inyong abaglingkod, Johnny the Bagger.